Ayan na guys, gagawa tayo ng pilipit. Ayan, maglalagay tayo ng harina. Tapos, gatas. Pagkatapos, asukal. Ayan, halo-haloin lang natin. Tapos, ilalagay na natin ang, ano, yung yeast na tinimpla natin sa tubig. Ayan, halo-haloin lang natin siya. Tapos, maglagay tayo ng isang kutsarang cheese. Ayan, konting mantika. Ayan na guys, ang aking ano, ang aking pilipit kanina. Ayan. Ito ang aking putur ngayon. Alhamdulillah, natapos na ang aking 2 days na fasting, Ashura. Ayan, kape. Ayan. Broccoli na shorba yan, guys. Ayan. Tamar. Ayan ang tamar at saka ano,